Mami, anin ko si Johnny ha. Bababayin ko si Johnny. Sa five hundred. Papasayawin ko muna siya. Ang content. Papachatsahin ko siya. Pang content ba? Huwag niyo muna sabihin pambiling bigas. Eh, sabihan niyo lang ha. Sayaw na, Noy. May sasakyan niyo lang. Sasakyan niyo lang. Pasasayawin ko na naman si Johnny. one hundred pag siya ay sumayaw.
A few moments later.
May challenge tayo ngayong week.
Hindi, challenge, challenge ka naman araw-araw.
Bilis na!
Araw ko na sa'yo, magkaugasan ito.
Anong siyaw-siyaw ka daw dyan?
Dali na. Hmm, halagang five hundred, masayaw ka lang.
Kaya ayaw ko five hundred, ipapasayaw.
Tsa-tsa tayo, matsa-tsa. Dali na! Mabilis lang!
Iba-vlog din ah.
Dali na!
Libre pa sayawin mo.
<laughs> Bilis na nga!
Tamaski ka pa magpabilis-bilis dyan.
Dali na, madali lang.
Mangyayari kang bilis mo yan.
Ay, ano na? Mami, oh. Ayaw sumayaw.
Nagara, ano, nagara.
Mami, ayaw sumayaw, oh. <laughs> Bilis!
Na, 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 na.
Paano ko muna?
D J.
Ito, alam ko na kung saan mapunta ito.
Yan! Ano? Saan?
Alam na.
Ano nga? O, pakita mo, nanalo siya ng five hundred.
Pangbigas.
<laughs> Tama.